Good morning, mga ka-take care. At ito nga, pupunta tayo sa moto shop sa Pugaro. Papaayos natin itong clutch cable dahil naputol siya, oh. Napigtas. Pero ang kinaganda nito ng Skygo, mga ka-take care, pwede siyang ikambyo kahit wala siyang clutch. Pero ang napaka-importante lang na gagawing technique is yung primera. Siyempre, mahirap i-roll out yan kapag walang clutch. So ang diskarte na ginagawa ko, mga ka-take care, ay bago ko kapag napandar ko na siya, bago ko siya ikambyo ng primera, ay itutulak ko muna, ipupush ko muna konti itong si Klong, itong si Skygo, para kapag primera ko siya, smooth yung kanyang pagpasok sa cambio. So ayun, painitin muna natin, mga ka-take care. Medyo late na tayo pupunta sa motor shop. Pero sana tayo mauna sa pila. Backupan natin. Yun. Painitin muna natin si Klong. So ito na, mga ka-take care, binabiyahe na natin si Klong. Ayan o, putol yung kanya, yung clutch cable niya. Hindi tayo makakapag-clutch. So ito, kapag ikakambyo, mga naka-primera na siya, kapag ikakambyo, mga ka-take care, ay lagyan konti ng kwan ng bomba. Yun, para medyo smooth yung kagat niya, medyo smooth. Nakasigunda na tayo, mga ka-take care. Tapos pag nagbawas kayo, bomba ulit. Yan. Hop. Proceed na tayo sa motor shop sa Pugaro. Let's go.